Ah, Dok, pwede niyo na po ba simulang gamutin yung kapatid ko? Eh, malala na po kasi yung karamdaman ng kapatid ko, Dok. Eh, kinakailangan niyo na po yung tulong niyo, Dok.
Diyos ko naman, mister. Nising kong duling wala ka pang binibitawang pera tapos ang ina-expect mo? Gagamutin ko yung kapatid mo? Ano, awa na lang?
Parang awa niyo na po kasi hindi ko po kakayanin pag may mangyaring masama po sa kapatid ko eh. Dalawa na lang po kasi kami pamilya. Tsaka isa,
Wala akong pakialam. Tsaka, napag-iwanan ka naman ng panahon, 2025 na ako, sa tingin mo may libre pa ngayon? Kahit saan ka pumunta ng hospital, walang tatanggap sa'yo kasi wala kang pambayad. Naintindihan mo?
pangako po, maghahanap naman po ako pagkatapos ng pera eh. Eh, maghanap po ako ng paraan para lang po may pambayad po. Basta gawin niyo lang po nararapat para sa kapatid ko. Parang awa niyo na po.
Alam mo, kahit maglupasay ka pa dyan, wala akong pakialam. Pera-pera na lang sa panahon ngayon, itatak mo yun sa kukote mo. Wala akong pakialam kahit mamatay ang kapatid mo ora mismo dito.
Parang awa niyo na po kahit lumod po ako sa harapan po ninyo. Gamutin niyo lang po yung kapatid ko.
Pwede ba? Nakaka-istorbo ka. Yung iba kong pasyente dito, hindi ko na naasikaso ng dahil sa'yo. Pwede ba umalis ka na?
Parang awa niyo na po. Gamutin niyo na po yung kapatid ko. Nagmamakaawa po ako.
Pwede ba umalis ka na? Ang haba ng pila, ang dami pang pasyenteng susunod sa'yo. Hindi lang ikaw. Hindi namin kailangan ng hampas lupang tulad mo na walang pambayad. Kaya lumabas ka na! Labas! Ano? Gusto mo ipatawag ko pa yung mga guard? Hindi ka lalabas? Gusto mo ipadambot pa kita sa guard? Ha? Ano? Sabi ko lumabas ka na! Labas!
AJ.
Kuya, nakausap ko na yung doktor. Kaya lang, hindi sila papayag na asikasuhin ka hanggat hindi tayo nakapag-down payment eh. Pasensya ka na kuya kasi wala rin akong magawa eh kasi wala rin akong pera. Hindi ko rin alam kung saan tayo kukuha.
AJ, okay lang. Huwag ka mag-pressure. Hayaan mo na ako. Iuwi mo na lang ako sa bahay.
Kuya, hindi pwede kasi gusto ko pang gumaling ka tsaka hindi ka pwedeng umuwi ng bahay. Dito ka lang. Kailangan mo magpagamot.
AJ, wala na nga tayong pambayad dito eh. Pati nahirapan ka na.
Di kuya, okay lang mahirapan ako. Tsaka isa pa, maghanap naman ako ng ibang paraan eh. Maghanap ako ng may ibang hinga ng tulong. Kasi mas importante ka kuya. Hindi naman pwede na hayaan na lang kita sa bahay. Saka tayo na lang dalawa. Kung mawala ka sa akin.
Sir, ano, nakapagbayad na ba kayo doon sa opisina?
Ah, Dok, eh, wala pa po kasi ako mahanap na pera, Dok. Baka pwede asikasuhin niyo na po muna yun.
Sir, hindi ko naman problema yan eh. Ang trabaho ko lang dito, operahan yung pasyente para mabuhay. Ngayon, ang trabaho mo, bayaran yung ospital.
Eh, Dok, parang awa niyo na po. Asikasuhin niyo na po yung kapatid ko. Tsaka isa pa, Dok, pagkatapos naman po ng operasyon, Dok, maghahanap po ako ng pera eh. Pangako po, hahanapan ko po ng paraan, Dok. Maghahanap po ako ng pera pambayad dito. Operahan niyo na lang po yung kapatid ko. Parang awa niyo na kasi nanghihina na po yung katawan ng kapatid ko eh.
Sir, hindi ko na problema yan. Doktor lang ako dito ah. Tanungin mo mga kamag-anak mo, baka may mahihiraman ka. Sensya na kayo ah, wala akong magagawa eh.
Dok.
Hoy, teka lang. Ba't ka pumasok? May pinto oh, kumatok ka, hindi mo to bahay.
Ah, pasensya ka na, pinsan ah. Eh, nagbabaka sakali lang ako sa'yo na baka kung pwede sana maghiram ako ng pera. Eh, kailangan na kailangan ko kasi. Tsaka, yung kapatid ko kasi nasa ospital. Kinakailangan niya ng pang-opera. Eh, wala kasi akong ibang malapitan na kamag-anak natin eh. Ikaw lang kasi yung naisipan ko na puntahan. Parang awa mo na, pinsan, kahit pampa-opera lang sa kapatid ko.
Ako lang yung naisipan mong puntahan. Kasi, gusto mo na naman akong lokohin. Hoy, tumigil ka nga! Hindi mo ba naaalala, marami pa kayong utang sa pamilya namin na hindi pa nababayaran.
Pinsan, magbabayad naman ako. Igagawan ko ng paraan yan. Kinakailangan ko lang kasi talaga ngayon eh. Parang awa mo na.
Tumahimik ka nga, Jay. Alam mo, wala naman akong pakialam kahit mawala yung kapatid mo eh. Kasi kayo mga hampas lupa kayo, hindi tayo magkalibel.
Pinsan, nagmamakaawa ako kahit 50K lang.
50K pa talaga? Ang kapal naman ng mukha mo. Saan ka naman kukuha ng pambayad sa akin? Kung ako sa'yo, umalis ka na. Bago pa kita ipalapa sa aso ko.
Pinsan, para awa mo na. Kinakailangan ko kasi ng pera eh.
Umalis na sabi! Ano ba?
Babayaran ko naman eh. Para awa mo na.
Wala akong pinsan na mahirap. Umalis ka na! Ayaw mo talaga umalis, ha? Umalis ka na sabi! Pinagwisit yung araw ko.
Ano sir, nakapagbayad na po ba kayo?
Ah, Dok. Pasensya na po, Dok, ha, kasi hindi kasi ako nakahiram ng pera sa mga pinsan ko eh.
Sir, hindi po pwede yan. Maraming pasyente ang nakapila, maraming kailangan salinan ng dugo, marami akong kailangan operahan. Kaya kung di ho kayo makakapagbayad, lumayas na po kayo dito.
Dok, parang awa niyo na po, Dok. Hindi po pwede, Dok, eh.
Sir!
Kailangan po talaga na...
Maawa din kayo sa amin, sir. Mga doktor at mga nurses na nandito na kailangan magligtas ng buhay. At wala naman kayong pambayad, wala tayong magagawa doon. Lumayas na lang po kayo.
Pero, Dok, paano po yung kapatid ko, Dok? Hindi naman po pwede na hayaan na lang natin mamatay yung kapatid ko, Dok.
Sir,
Grabe naman kayo.
hindi ko naman kasalanan yung kapatid mo eh. Diba? Doktor po ako. Alalahanin niyo naman yon. Ngayon, ang sa akin lang naman po, magbayad kayo. Kung wala kayong pambayad, lumayas kayo dito.
Di ba, Dok, doktor kayo? Obligasyon yung asikasuhin yung pasyente niyo. Kaysa inuuna niyo pa yung pera eh, kaysa sa pasyente ninyo eh. Sobra na po kayo, Dok. Hindi na po makatarungan yung ginagawa ninyo eh. Hahanap naman po ako ng paraan eh. Maghahanap naman po ako ng pambayad dito. Basta asikasuhin niyo lang po yung kapatid ko. Naawa niyo na po, Dok. Asikasuhin niyo na po yung kapatid ko. Habang tumatagal, lumalala na po yung kapatid ko dito eh. Nagmamakaawa po ako sa inyo.
Ano to? Doc Maliksi.
Sir!
Kaya naman pala ang dami nakapila sa labas eh. Mas inuna niyo pa yung pera. Nakita mo na yung pasyente mo nang hihingalo na. Iniisip mo pa rin yung pera. Alam mo, naturihan ka pa naman doktor eh. Pero wala kang malasakit sa mga pasyente. Sige na, gamutin mo na yan. Ako nang bahala sa mga babayaran niya dito.
Yes, sir. Masusunod po kayo.
Ah, sir. Totoo po ba yung narinig ko na kayo pong sasagot sa mga bill namin dito sa ospital tsaka sa operasyon po ng kapatid ko?
Ah, tama yung narinig mo. Alam mo, ako nga itong dapat magpasalamat sa'yo eh. Ang dahil sa'yo, buhay pa ako ngayon.
Kamag-anak po ba kayo ng pasyente?
Ah, Dok, hindi po. Nakita ko lang po kasi na naaksidente po siya sa daan kaya sinugod ko na po siya dito sa ospital. Ah, Dok, okay lang po ba na kayo na po yung bahala sa pasyente kasi may importanteng bagay pa po kasi akong pupuntahan eh. Mamadali din po kasi ako. Inuna ko lang po talaga na tulungan tong pasyente po.
Sige, ako na bahala.
Mauna na po ako, Dok.
Sige, sige. Sir?
Tsaka siguro, dapat ako naman tumulong sa'yo eh. Tsaka huwag mo nang problemahin dito sa ospital. Ako nang bahala.
Oh, sir, maraming maraming salamat po, sir, ah. Tatanungin ko pong napakalaking utang na loob po to sa inyo, sir. Sasagutin niyo po yung bayad dito sa ospital. Maraming maraming salamat, sir. Isang napakalaking bagay po nito sa aming magkapatid, sir.
Ah, papuntahin ko muna yung cashier ah.
Sige po, sir. Maraming salamat po, ah.
Oh, teka. Kilala kita. Bakit kasama mo yung boss namin? Boss?
Ah, Chloe. PJ nga pala. Siya yung tumulong sa akin yung aksidente ako. Tsaka, yung record ni Mr. Cruz, kumusta naman?
Sir, hindi ko po siya tinanggap kasi wala siyang pambayad.
Ano? Hindi niyo tinanggap? Dahil walang pera? Uy, Chloe. Malaki ang utang na loob ko kay Jay. Nang dahil sa kanya, buhay pa ako. Tsaka, sino ba gumawa ng policy niyo? Ha? Di ba kabilin-bilinan ko lang sa inyo? Mahihirap man ng mayaman. Dapat gamutin niyo.
Eh sir, hindi ko naman kasi alam na ikaw yung tinutukoy niya na kailangan kong gamutin eh.
Yan kasi ang hirap sa inyo eh. Papakasila ko sa pera. Kapala Jay, mula ngayon, ikaw na ito magmamanage ng hospital na to.
Teka lang, sir. Seryoso ka ba? Tinulungan ka lang? Ipagmamanage mo na siya ng hospital?
Eh di ba? Huwag mo akong questionin. Baka nakalimutan mo. Ako ang may-ari ng hospital na to.
Isa pa po, ma'am. Huwag na huwag niyo pong maliitin yung kakayanan ko. Dahil nakapagtapos lang din naman ako ng pag-aaral. At kayang-kaya ko pong i-manage tong hospital na to. Saka isa pa. Dahil ako na yung mamamanage sa hospital na to, gusto ko mawala ka dito sa hospital na to.
Eh sir, baka pwede bigyan niyo naman ako ng chance.
Hindi na, Chloe. Dapat nung una pa lang, inisip mo na yan. Kaya umalis ka na.